Nakakapagod.
Nakakapagod! Mag-upload! Ano ba yan, guys? Nakakapagod talaga, guys. Sobra, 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 sobra. Nahack na naman yung account ko. By the way, guys, magre-read comments tayo. Guys, pasensya nyo na yung boses ko. Medyo mahina! Oo, oh, mahina! Ano nga sabi ko? Inutusan kasi ako ng mama ko. Ano daw? Oo nga pala. Magre-reading, ano? Reading comments. Oo, magre-reading comments. Nabobol pa ako. Guys, part zero pa lang tayo. Okay guys, eto na. Okay na, hindi na kasi sigaw. Ay, ay, sorry, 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 sorry. Guys, eto na. <laughs> Naiinis talaga ako, guys. Sige, supportahan nyo na lang ako. Follow nyo ako and pag-comment na din kayo. Thank you all. Babu! Love you all.